Oh my God, grabe! Sobrang happy ko dahil po dumating na yung free gift ko galing sa Shein! Yay! Tara na, excited na ako. Buksan na natin. Unahin natin ito.
Alam
Alam niyo po ba mga Bibi Loves, nitong boots na to ay matagal ko na po talagang gustong bilhin. Pero imagine nyo, nakuha ko lang siya ng free! Grabe, hindi ko makapaniwala kasi akala ko dati scam lang yun.
Pero legit pala!
Sino ba namang hindi matutuwa? Tulad nito, tatlong set ito. At kung bibilhin nyo ito, mahal ito mga Bibi Loves. Ang isang set nito ay nasa one thousand plus mahigit. At syempre, dahil kay Shein, nakuha ko lang ito ng libre. O di ba mga Bibi Loves, nakakakilig. Tuwang-tuwa yun, no? Pero ito talaga yung pinaka-excited na nakuha kong free sa lahat mga Bibi Loves. Ito yung blender. four in one na po siya mga Bibi Loves. Tingnan nyo naman, no?
Pwede siya sa fruits, karne, at vegetables mga Bibi Loves.
Kaya naman, sobrang happy ko kasi nga satisfied ako lahat sa free na natanggap ko. Yeah, thank you so much, Shein. Meron na akong blender. At magagamit ko talaga ito mga Bibi Loves. Iuwi ko pa ito sa Pinas. Mahilig kasi akong gumawa ng smoothie kaya perfecto sa akin. Meron akong blender, meron pa akong mixer. Saan ka pa niyan? Yes, salamat so much, Shein. Ang dami ko ng pambahay. Maganda yung tela niya mga Bibi Loves. Ang lambot. Medyo malaki nga lang yung size mga Bibi Loves, pero okay na sa akin kasi sa bahay ko lang naman siya susuotin. And last nating buksan mga Bibi Loves, itong mga pajama. Yeah, may susuotin na ako sa winter. O diba, nakakatuwa lang kasi lahat nakuha ko lang ng free. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Shein na din kayo.